Ang ipinangakong pastor ng Panginoong Hesus na darating sa panahon natin ngayon upang siya ay magbigay ng pagkain spiritual sa tamang panahon. Gusto mo ba siyang makilala? Tapusin mo ang video na ito hanggang dulo upang nang sa ganun ay ating malaman at maunawaan kung sino ang isusugo ng Panginoong Hesus sa panahon natin ngayon, na siya din ay magbibigay sa atin ng pagkain spiritual na nagbibigay buhay. Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos. Makikita po natin sa John chapter 6 na ang Panginoong Hesus ay dumating sa panahon ng first coming upang magbigay ng pagkain spiritual na nagbibigay buhay. Basahin natin ang sinasabi sa John chapter 6 verses 35 and 63, sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng tao. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritong nagbibigay buhay. Amen." Dito ay nalaman po natin at naunawaan na sa panahon ng first coming ang Panginoong Hesus ay dumating ayon sa pangako para magbigay ng pagkain spiritual sa mga tao. At that time, para matanggap ng mga tao ang spiritual food na nagbibigay buhay ay kinakailangan lamang nila na lumapit at maniwala sa Panginoong Hesus, dahil nasa Kanya lamang ang salita na nagbibigay buhay at that time. Kahit na sa panahon ng first coming ay napakarami na rin ang mga tagapagturo ng salita ng Diyos, but tanging sa Panginoong Hesus lamang nila matatanggap ang salita na nagbibigay buhay, dahil sa Kanya lamang dumadaloy ang salita ng Diyos, dahil ang Panginoong Hesus ay dumating ayon sa pangako at katuparan ng pangako ng Diyos. At sa panahon ng second coming ang Panginoong Hesus ay nangako na mayroon siyang isusugo na kanyang mensahero na kung saan siya ay darating upang magbigay ng pagkain spiritual sa tamang panahon. Basahin natin ang propesya na ipinangako ng Panginoong Hesus. Basahin natin ang sinasabi sa Matthew chapter 24 verses 45 to 47. Sino ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba't ang pinamamahala ng kanyang Panginoon upang magpakain sa iba pang mga alipin sa takdang oras? Mapalad ang aliping yun kapag dinatnan siyang tapat na naglilingkod sa pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, gagawin siyang tagapamahala ng kanyang Panginoon sa lahat ng mga ari-arian nito. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan natin na mayroong darating na mensahero sa ngalan ng Panginoong Hesus, na kung saan, sa kanya dadaloy ang salita ng Diyos, at sa kanya matatanggap ang pagkain spiritual sa panahon ng katuparan ng Bagong Tipan at Book of Revelation. Basahin natin ang sinasabi sa Revelation chapter 2 verse 17. Ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana. Bibigyan ko rin siya ng batong puti na kinasusulatan ng isang bagong pangalan, na walang sinumang nakakaalam maliban sa tatanggap niyon.
Amen. Malinaw na ating nabasa mula sa salita ng Diyos, na mayroong mensahero na darating sa panahon natin ngayon upang magbigay ng pagkain spiritual sa tamang panahon. Ito ang mensahero na darating ayon sa pangako ng Panginoong Hesus, at siya ay isusugo sa lahat ng tao, bansa, wika at mga hari, at siya ay magpapahayag ng salita ng Diyos, kung saan kung ano lamang ang kanyang nakita at narinig mula sa Diyos. Sa kanya din natin malalaman at maunawaan ang katuparan ng Bagong Tipan, at Book of Revelation na nakatago sa pamamagitan ng talinghaga. Amen. Kaya naman upang atin malaman kung sino ang mensahero na ipinangako ng Panginoong Hesus, alamin natin ito sa pamamagitan lamang ng salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Kaya naman sama-sama natin itong alamin at pag-aralan. Kaya naman kung ikaw ay interested para sa pag-aaral na ito, comment "I'm interested." Maraming salamat at magkita-kita po tayo sa ating online class. God bless.